May mga bagay ka na bang binitawan kahit mahalaga sa'yo?
Kung naiisip ko lahat ng desisyon niyo sa buhay na may binitawan kang mga bagay o kahit tao, ito mismo ang ideya ng opportunity cost.
Ano nga ba ito? Ang opportunity cost ay tumutukoy sa halaga ng pangalawang alternatibong hindi mo pinili dahil mas mataas ang halaga ng naunang napili mo. May sakripisyong nangyayari upang makamit ang mga bagay na nais. Halimbawa, ang five hundred pesos ko ay binili ko ng bagong damit. Ngunit sa desisyong ito, nakatali ang opportunity cost na ang five hundred pesos ko ay mapupunta sa ibang mahalagang bagay para sa akin, tulad ng pagkain. Sa mas malawak na konteksto, isa pang halimbawa ng opportunity cost ay ang pagpili ng mga Pilipino na magtrabaho o magpatuloy ng pag-aaral nila sa kolehiyo. Ayon sa twenty seventeen report ng Philippine Statistics Authority, thirty-nine point two million ang Filipino out-of-school youth at eighty-three point one percent dito ang nasa edad na sixteen to twenty-four years old. Ang isa sa mga dahilan ay ang kakulangang pinansyal ng mga estudyante. Sa kabilang banda, ang enrollment rate sa tertiary education ay thirty-four point eight nine percent. Marami pa rin ang pumipiling magtrabaho matapos ang senior high. At ang opportunity cost naman sa desisyong ito ay ang makapagtapos ng may degree. Habang sa mga pumili na tahakin ang kolehiyo, may opportunity cost pa rin ito. At ito ang eighty thousand to one hundred fifty thousand kada taon na sweldo. Pero kung sayang naman pala, eh bakit hindi ito ang piliin natin? Dahil ito sa konsepto ng skarsidad. Limitado ang resources ng isang tao. Kung mas marami akong pera, malamang bibilhin ko ang damit at ang pagkain sa halagang five hundred o higit pa doon. May tatlong posibleng dahilan kung bakit hindi natin pinipili yung mga sayang. Una, maaaring mas malaki pa rin ang benepisyo ng piniling opsyon. Maaaring ang ibinili ko sa five hundred pesos na damit ay gagamitin ko bilang costume sa isang paligsahan na may cash prize. Pangalawa, kailangan rin nating isipin na may pangangailangan tayo bilang tao. At dahil kaya natin maging rasyonal, mag-isip kung ano ang dapat unahin, may nasasakripisyo tayo dahil nga sa konsepto ng skarsidad. Panghuli naman, kahit may halaga ang opportunity cost, maaaring hindi ito ang gusto natin para ngayon. Kahit sayang ang turing natin sa mga mahahalagang alternatibong opsyon o ang opportunity cost, hindi pa rin ito lubusang sayang dahil mas may halaga pa rin ang pinili nating desisyon.
Ang konsepto ng opportunity cost ay unang ipinakilala ni Friedrich von Wieser noong huling bahagi ng ikalabing walo na siglo. Ginamit niya ito upang ipaliwanag ang konsepto ng resource allocation at teorya ng value sa larangan ng economics. Ayon sa kanya, ang halaga ng isang bagay ay hindi nakadepende lamang sa aktwal na gastos ng paggawa o pagbili nito, kundi pati na rin sa halaga ng alternatibong mga yaman o resources na nawala para sa paggawa ng piniling produkto. Ang teorya ni Wieser ay nakasentro lamang sa mga alternatibong halaga ng resources. Bagamat si Wieser ang nagbigay ng pangalan at pormal na pag-aaral tungkol dito, ang ideya ng opportunity cost ay maaari nang masabi na umiiral sa mga naunang kaisipan ng mga ekonomista tulad ni Adam Smith at David Ricardo na nagpakita ng kahalagahan ng specialization at trade-off sa ekonomiya. Simula dito, ang ideya ng opportunity cost ay pinatibay at pinalawak ng iba pang mga kilalang ekonomista upang ipaliwanag ang mga choices na kinakaharap ng mga individual, negosyo at pamahalaan.
Ano naman ang implikasyon nito sa totoong buhay? Alamin natin ito.
Sa iba't ibang sitwasyon tulad ng pamamahala sa oras, pera at pagtitimbang ng pag-aaral o pagtatrabaho, magagamit ang konsepto ng opportunity cost.
Isang magandang halimbawa dito ay ang time management. Halimbawa, mas pinili mong manood ng Netflix kaysa mag-aral para sa isang pagsusulit. Ang cost ng oras na nasayang mo sa kakapanood ay ang oras mo sana para makapag-review. Dahil dito, may posibilidad na mababa ang makukuha mong grado para sa pagsusulit na iyon.
Pangalawang halimbawa ay ang pagdesisyon kung saan mo gagamitin ang iyong pera. Halimbawa, gusto mo bumili ng bagong iPad at kapag ito ang pinili mong paggamitin ng pera, mawawalan ka na ng panggastos sa bakasyon na inaasam-asam mo. Ang opportunity cost ay ang pahinga at gala na makukuha mo sana sa pagbabakasyon. Pangatlong halimbawa ay ang pagpili mo ng tatahakin mong landas, magtatrabaho o mag-aaral. Parehong maganda ang mga choices na ito, ngunit ang pinili namin ay ang pagpapatuloy ng pag-aaral namin sa kolehiyo. Ang opportunity cost nito ay ang karanasan at kasanayan na makukuha sana namin kapag nagtrabaho na lang kami ng maaga.
Nakita niyo ba kung paano nagagamit ang konsepto ng opportunity cost sa iba't ibang Sigurado ako na mula ngayon sa lahat ng desisyon mo, mapapaisip ka ng, hmm, ano kaya ang opportunity cost nito?
Ngayong naunawaan mo na ang konsepto ng opportunity cost, tiyak na marami kang mahuhugot na aral mula rito. Sa bawat munting gawain hanggang sa pinakamabibigat na desisyong iyong haharapin sa iyong buhay, laging may kasamang kapalit. Dito natin tunay na mauunawaan ang kahalagahan ng bawat hakbang na ating tatahakin. Sa bawat pagpili, may kapalit itong hindi lamang nakakaapekto sa kasalukuyan, kundi na rin pati sa ating kinabukasan. Ang konsepto ng opportunity cost ay nagtuturo sa atin na bigyang halaga ang maliliit na bagay. Kung nais mong makapagtapos ng pag-aaral, abutin ang iyong mga pangarap o marating ang tagumpay. Bawat desisyon ay mahalaga. Hindi madaling dalhin ang bigat ng mga pagsisising dulot ng mga maling desisyon, lalo na kung nawala ang mas mahalagang pagkakataon. Kaya bago ka gumawa ng hakbang, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang mawawala sa akin? Sulit ba ang kapalit? Sa huli, ang opportunity cost ay paalala na bigyang halaga ang tamang desisyon. Piliin mo ang landas na magdadala ng kasiyahan at hindi pagsisisi.
Nakita natin kanina kung paano nagagamit ang opportunity cost sa iba't ibang sitwasyon. Ngayon naman, tingnan natin kung ano ang relasyon nito sa kulturang Pilipino.
Tingnan natin ito mula sa perspektibo ng pagpapahalaga sa pamilya, social expectations at Filipino time.
Maiuugnay ang konsepto ng opportunity cost sa katangian ng Pilipino na may pagpapahalaga sa pamilya. Halimbawa, karamihan sa mga O F W ay piniling magtrabaho sa ibang bansa upang pag-aralin ang mga anak at sustentuhan ang pangangailangan ng pamilya. Ginagawa nila ito dahil sa skarsidad ng oportunidad na makapagtrabaho sila dito sa bansa. Ang opportunity cost sa desisyong ito ay ang oras at pagkakataon na makasama nila ang kanilang pamilya.
Parte sa kultura ng mga Pilipino ang pagpapahalaga sa pagpapatuloy ng linya ng pamilya. Ang desisyon na magkaanak ay nangangailangan ng malaking sakripisyo. Pagkatapos ng pagkakaroon ng anak, ang oras at pera ng magulang ay karaniwang napupunta sa pag-aalaga at pagpapalaki sa anak. Kaya't may mga pagkakataon na hindi na magagawa ang mga personal na plano tulad ng pagpapalago ng karera o paglalakbay. Nawawala na ang pagkakataon ng mga magulang na bigyang pokus ang sariling interes dahil napupunta na ito sa pamilya at sa mga anak.
Ngayon naman, pag-usapan natin ang kasanayang Filipino time. Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang pagiging late o ang tinatawag na Filipino time. Dito maiuugnay na ang bawat minuto na ating ginagawa para sa iba't ibang bagay na sanhi ng ating pagiging late ay ang pagpapakawala sa halaga ng oras. Ang oras na dapat na isagawa para sa mga gawain, makipaghalubilo at makilala ang iba, magbigay respeto sa oras ng iyong kapwa, at ang kasanayan na ikay maaasahan sa lahat ng oras. Hindi man natin napapansin ang matinding dulot nito sa kalaunan, ngunit ang bawat opportunity cost na ating naiipon mula dito ay maaaring magdulot ng pagkabuo natin ng habit na mali.
Sa puntong ito, malinaw na ang kahulugan, gamit at halimbawa ng opportunity cost. Ngunit may mas madali bang paraan para sabihin ito?
Sa kasalukuyan, walang direktang salin ng salitang ito. Ngunit, maaari nating subukan sa pamamagitan ng maugnay. Maaari nating gamitin ang kapalingan o paling. Ito ay nagmula sa dalawang salitang kapalit at piling. Maaari itong maging maugnaying salita para sa salitang opportunity cost sapagkat pinagpapakahulugan nito ang halaga o benepisyo na isinuko ng isang tao sa tuwing pipili ng isang opsyon o ang kapalit sa alternatibong desisyon na hindi napili. Ang halimbawa para sa paggamit nito ay, sa bawat desisyon may kaakibat na kapalingan na kailangang pag-isipan. Iyon lamang. Maraming salamat sa panonood.